Ilagay mo yung tali niya para hindi siya tatalon.
So yan nga po, papunta na po kami sa vet para dalhin si Lucas. Dahil nandun na po yung doktor niya pagkalipas po ng mga ilang oras.
Dextrose siya agad.
So ang haba pa po ng hinintay namin bago siya, tinan niyo po, lupaypay na po talaga siya dyan.
Alisin mo kasi ano. Usad ka dito.
Talagang kapag nakikita ko, nasasaktan ako. Kasama po dyan yung nanay tatay niya, lagi ko po silang kasama kapag aalis kahit saan man ako pumunta.
Ayan, pagkatapos ng nanay tatay niyo, ikaw naman. Sige na, bye-bye na. Bye na, nak.
So dito muna kayo ha. Eh, sinuling ko muna kayo sa malilim. Dalhin ko lang si Lucas sa doktor ha. Daisy, dito lang. Si Lucas lang ang kukunin ko dahil dadalhin natin siya sa doktor. Halika na, Lucas. Kawawa naman ng baby, Lucas. Tao po.
Pang-apat na araw na po hindi kumakain. Pag nagpuso kasi may pagkain.
Kung mapapansin nyo, ayan si Lucas, talagang lantang gulay na talaga siya. Nahirapan nga yung doktor na kumuha ng ugat sa kanya.
Pagaling ka, bebe ko.
Siguro 6 na karayom yung naubos ni Doc bago nakuha yung kanyang ugat.
Ang tagal mong nakuha na ng ugat. Dehydrate na dehydrate ka na.
Kasi hirap na hirap po talaga siya hanapan ng ugat gawa ng dehydrate na talaga siya.
Pagaling ka, bebe, ha?
At yung kulay niya itim pa.
Love, love ka na, mama.
So hindi po talaga makita agad yung ugat niya. Hirap na hirap si Doc.
Love you na.
So umuwi muna ako. Kinumpine ko muna siya para obserbahan.
So, ayan, guys. Nakumpine yung aso ko na naman. Simula sa mother, tsaka sa father nila. Ngayon yung baby naman. So, kailangan ni dextrose. Tapos, obserbahan, ipa-blood test siya para malaman kung saan nakuha yung sakit. Eh, sana ba tayo na medyo napuno yung cellphone ko, punong-puno ng mga videos na kailangan ng i-delete. Tawag doon, yung aso kong lalaki, Na ano rin po to, yun nga, na confine din sa vet. Ang naging sakit naman niya, may liver tsaka kidney, tsaka bumaba yung platelets niya. Ang dami. Ang unang-unang kasi na ospital yung babae ko nung nanganak siya. After 1 week na ospital siya. Nanghina rin. Yun, naka-recover. So, pangalawa, eto, last week lang to. Ayan, nagagamot pa rin hanggang ngayon. Medyo okay na siya. So, ang huli, yun nga yung si Lucas. So, nakakumpine siya ngayon. Ang binayaran ko ngayon is 1,200. Para ngayong araw lang po yun. So, i-message na lang ako ni Doc or tatawagan kung ano man po yung mga laboratory na dapat na gawin kay Lucas. So, ayan guys, update ko po kayo sa mangyayari sa aking alaga. Bye po muna. Bye. Guys, update ko kayo. Bye muna. Bye. Ito na sila, oh. Kailangan ko muna silang ibalik doon sa tindahan kasi pag nasa tindahan sila, maalagaan ko sila mabuti. Bye guys.
So, kinabukasan nga guys, ayan, nakareceive ako ng message galing kay Doc na humingi siya ng
Hindi ko alam kung paano umpisahan yung pagsasalita guys. But is dahil
sorry sa pagkawala ng aking alaga na namatay si Lucas ng alas 2 ng madaling araw.
wala na yung aso ko, si Red. Patay na siya.
Masakit isipin, tanggapin ang mga nangyari, pero kailangan ko mag-move on.
Ngayon lang nag-message si
Napakasakit kasi talaga yung minahal mo na sobra yung mga alaga mo. Tapos iiwan ka lang. Hanggang ngayon, nararamdaman ko pa rin ang sakit eh. Naalala ko pa rin siya. Kasi yung mga alaga ko yung nagpapasaya sa buhay ko.
Sana siya.
Kapag nalulungkot ako,
Maaga-aga.
sila yung nakakatanggal ng lungkot at stress ko.
Kami nasarado.
Kaya sobrang nasaktan talaga ako nung nalaman na wala na siya.
Kaya natagalan pa ako ng ilang oras bago kami nakapasok.
Hindi ko matanggap ang pagkawala niya. Pero wala na.
Napatay na yung alaga kong aso.
Wala na akong magagawa. Masakit man pero kailangan ko tanggapin.
Siya yung tinira ko para meron pa akong alaala para sa unang anak ng aso ko.
Kailangan natin pakawalan yung nararamdaman natin para matanggap natin na wala na talaga siya.
Ang sakit sa dibdib. Lalo na pag nalaman na ng anak ko na wala na si Lucas. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ng anak ko. Siyempre masakit. Gaya ng nararamdaman ko ngayon. Kailangan sila kasi na doktor.
Simula sa magulang nila hanggang sa mga anak nila. Sis, nag-message sa akin si Don.
Kahit yung mga kaibigan ko nalungkot din sa nangyari. Nalungkot din sila sa pagkawala ni Lucas. Masakit din para sa kanila na mawala si Lucas dahil talagang tuwang-tuwa din sila kay Lucas. Kahit sobrang kulit, natutuwa sila. Kaya, sinabi kong wala na si Lucas, naiyak din sila at nalungkot sa pagkawala niya.
Pilit-pilit ako sa ko kasi iniisip ko na makakaligtas pa siya. Sabi ko nga pupunta ako dun eh para kunin siya. Dapat makagawa tayo ng ano niya yung, oo, kasi wala naman kasi akong lupang pag-aanuhan dun eh.
Ano tayo, ukay na lang tayo. Kaya pa ukay tayo ni ano, hanap tayo ng ano bareta. Ukay tayo ni Jenny.
Ayan guys, puntahan ko muna yung alaga ko para mabigyan siya ng maayos na libingan kasi doon sa amin, wala talaga akong lupang paglilibingan doon. Kaya dito yung space sa palengke, merong space na malibing siya ng maayos. Update ko po kayo pag nakuha ko na si Luke. Bye muna guys.
Dito sa part na to guys, talagang hindi ko talaga mapigilang umiyak. Yung habang nagtatype ako ng message sa mga anak ko, hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa mga anak ko na wala na si Lucas.
Oo, pilit ko pinapakalma yung sarili ko, pero nabasa ko yung message nila, naiiyak talaga ako.
Habang nagtatype ako dyan guys, talagang hindi ko mapigilan umiyak. Kaya nalulungkot talaga ako sa nangyayari.
Habang mini-message ko yung mga anak ko na wala na si Lucas.
Paulit-ulit kong iniisip, anong naging kasalanan ko? Ano yung nagawa kong mali? Pero sa pagkakaalam ko, ginawa ko ang lahat guys para maligtas siya. Masakit lang tanggapin na wala na siya sa kabila ng ginawa mo yung lahat para maligtas siya. Pero hindi siya nakasurvive. Ang sakit guys. Ang hirap. Parang sasabog ang puso ko. Iniisip ko pa lang, parang ang hirap tanggapin.
Nagbibihis lang ako para kunin siya.
Pero nandiyan na yun, wala na tayong magagawa.
<laughs> Pasensya na kayo guys sa akin na update ko kayo kay Lucas. Ay.
Guys, dito ko na lang si Lucas ilalagay. Yan, para nilibingan siyang maayos. So, nandito kasi ako sa palengke kaya wala akong makuha ng telang maganda. Kaya, Sunduin ko na siya para mailagay na siya ng makaano na siya, makapagpahinga na rin siya.
Baka sa daanan makakita kang bulaklak.
Update ko kayo guys. Bye-bye.
Bukas.
So, nandyan na ako sa vet. Kukunin ko na si Lucas. At nung kinuha ko si Lucas, nakabalot na talaga siya. Kasi nga madaling araw siya namatay. So, kung makikita nyo dyan, ayan, binalot na siya ng itim na plastic.
Love you, nak. Namimiss ko yung kakulitan mo.
So, hindi na namin siya binuksan kasi nga, baka nga nangangamoy na siya kasi madaling araw siyang
Si Jassy, iyak nang iiyak yan.
kinuha sa amin. So, ayan, piniprepare po namin yung kanyang
Bye-bye, Lucas. Masakit man tanggapin.
higaan para maayos yung kanyang libingan.
Pero kailangan kita palayain.
Talagang ang sakit. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula uli sa pag-aalaga ng mga aso.
Love you, Lucas. Love na love ka ni Mama.
So, ayan. Talagang
Pakiramdam ko para akong nawala ng anak.
kinakausap ko siya dyan para sa huling hantungan niya.
Love you, Luke.
Kasama ko dito yung si sis sa kasama ko dito sa palengke. Yung tinutulungan niya ako na ayusin yung lagayan kay Lucas.
Sakit sa kalooban na nakasama kita ng 2 buwan mahigit.
At nagpapasalamat din ako sa mga kaibigan ko dahil sila yung tumulong sa akin para malibing ng maayos yung aking alaga.
Hindi ako nagkulang. Bawat injection mo, dinadala kita. Nakaligtas ka nga sa mga sasakit na parvo. Pero hindi nila malaman naging negative ka naman sa parvo. Nilagyan naman kita ng gamot para sa kuto. Pero may ilan-ilan na nalagyan ka. O baka may nakain ka. May posibilidad na nasa kuto daw nakuha.
Ano naka
Kasi binigyan naman kita ng gamot sa kuto eh. Baka may nakain ka ng kinasira ng tiyan mo. Lahat naman ginawa ni Mama na. Sorry. Sorry lang. Alam niyo kung gaano ko kayo kamahal kahit nahihirapan si Mama na dalahin kayo sa bed. Kung magkakasama kayo ng mga kapatid mo. Pero hindi ko ininda yun. Mas mawawala ka lang sa akin ng ganito.
Bye-bye, Lucas. Mahal na mahal ka namin. Ay, saglit, pinasaya mo ang mama. Tuwa ako pag kinakarga kita. Tinataas pa kita. Para kang bata. Dahil wala nang kakargahin ng mama. Bye-bye, Lucas.
Inumpisa na namin yung paglilibing kay Lucas at salamat sa mga kaibigan ko dahil nariyan sila sa akin para
Kasya ba?
Parang mainit pa si Lucas.
damayan at tulungan ako.
Kaya nga.
So malilibing namin ng maayos si Lucas.
Ayan na, nililibing na namin si Lucas. Buti pumayag si Sir.
Paalam anak hanggang sa huling hantungan mo. Hindi na kita masisilayan dahil wala ka na.
Sabi niya, mukhang naluluksa ka pa, namamagayang mata mo. Sabi sana sir.
Alam kong nasa tahimik ka ng lugar at hindi ka na masasaktan pa.
Sabi ko nga, sir. Sabi ko kanina ko lang kinuha sa ano, sa bed.
Mamimiss kita ng sobra. Mahal na mahal ka ng mama. Paalam, Lucas.
Mabato kasi, kaya mahirap. Ano yun, anak? Kasya na? Ayan, kasya na. Pwede na. Pwede na yan.
Hi, Lucas.
Bye-bye, Lucas. Mamimiss ka namin.
Malalim naman na yun. May bato kasi.
Oh, talaga nandito yung mga nag-alaga sa'yo, oh. Oh, yan. Pangalawang nanay mo dito sa palengke. Oh, ito pa, isa pang nanay.
Yaya mo.
<laughs>
Yaya mo.
Ayan, Lucas, dinadaan lang namin sa mga tawa. Pero mga namamaga ang mga mata namin.
Wala, hindi kalooban na lumaki si Lucas.
Mm-mm.
Hindi man lang, at di man lang pinatagal talaga ng isang taon. Oo, wala nga. Months lang talaga.
Pag isang taon na yun, malaki na yun. Adult na yun. Bye-bye na, Lucas.
Sabi ko pa naman, sana hindi na lumaki si Lucas, no, para cute.
Mm-mm. Maganda kasi ang ano pag cute pag maliit lang eh.
Maliit. Saka black na black na.
Sana mabuhay yung mga kapatid nila, no?
Mga kapatid niya na nabenta. Sana mabuhay. Wala, Lucas, kahit anong alaga, kompleto ka naman injection.
Binigay mo dun sa kapitbahay Buhay.
Hi, Lucas.
Buhay nyo kasi hindi lumalabas eh.
Oo, buhay pa.
Anong masasabi mo kay ano?
Ano masasabi?
Anong masasabi mo sa anak mo na nandyan na nakahiga na?
Ayun, kahit masakit, kailangan tanggapin. Ayan, medyo mahapdi pa yung mata ko, nakakaiyak kasi napanood ko yung mga video niya, naiyak talaga ako. Kaya ayoko muna mag-alaga, talagang masakit. Masakit sa dibdib. Kaya ayoko munang mabuntis si Luis. Tama na yan.
Yan. Bye, Lucas!
Bye, Lucas. Mamimiss ka namin.
Wala nang ilalagay.
Oo, na may nilagyan na namin ng flower sa loob.
Si Doisy, bukas magbibihis ka na, Doisy.
<laughs>
Bawal mabuntis, sabi ng mami.
Bawal mabuntis, ayoko na. Masakit sa dibdib kapag napamahal na sa'yo. Tapos bigla lang mawawala.
Totoo talaga yun. Alam ko bang anak ko nung namatay na aso? Ngawa-ngawa talaga, sobrang ngawa. Kala ko namatay ng tao. Tapos hindi nakakain, sa laran. Kaya ayaw ko na sana mag-alaga. Eh, ngawa ng anak ko. Si Cyrus kasi namatay, ilang taon pa lang.
Pero maganda na rin yan na ano, kasi saka hindi kung tumagal sa'yo ng mga ilang buwan tas mawawala din, diba?
Kapagpahinga na rin. Oo. Last nga,
Mas lalong mas masakit.
Kay ate nga eh, yung bully niya. Yung bully ni kuya. Siguro may isang taon na siya mahigit. Namatay. <laughs>
At iyan nga guys, ito yung buong story na nangyari kay Lucas kung bakit siya nawala sa amin. Pero minahal po namin siya ng sobra at inalagaan ko po siya. Ginawa ko po ang lahat para makaligtas siya.
Dalawin mo lang si Lucas dito. Bye, Lucas.
So yan guys, sana po kung bago lang po kayo sa aking channel ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa anumang mangyayari sa buhay ko.
Sa ano?
Bye guys! Bye and God bless po. Bye!